Ang bunga ng pagkakaunawaan. Sa kaharian ng Lireo, patuloy ang kaguluhan matapos mawala si Reyna Metina. Habang ang mga Sang'gre ay abala sa pagbabalik ng kapangyarihan ng Encantadia, may dalawang pusong dahan-daang naglalapit, sina Naya at Samina. Si Naya, isang mandirigmang matapang ngunit madalas ay malamig ang puso, ay matagal nang walang tiwala sa kahit sino. Si Samina naman, isang tagapag-alaga ng kalikasan, ay may pusong busilak ngunit nagtatago ng matinding pangungulila. Isang gabi sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagtagpo ang kanilang mga landas sa isang lihim na hardin ng Lireo. Doon, narinig ni Naya ang awitin ni Samina, awit ng pangungulila, ngunit may halong pag-asa. "Samina," mahina niyang wika, "bakit tila laging may lungkot sa iyong tinig?" Napatingin si Samina, nagulat sa presensya ni Naya. "Dahil ang Encantadia ay unti-unting nawawasak. At ang aking puso, matagal nang naglalakbay, naghahanap ng kasama sa laban." Lumapit si Naya, at sa unang pagkakataon ay nakita niya ang tunay na kalungkutan sa mga mata ni Samina. "Hindi ka nag-iisa. Ako man ay matagal nang nilalamon ng dilim ng aking nakaraan. Ngunit sa awit mo, para bang may liwanag na kumakatok sa aking puso." Tahimik na lumapit si Samina, at sa pagitan nila ay dumaloy ang isang kakaibang init. "Kung gayon, Naya," wika niya, "hayaan mong ako'y maging lakas mo. At ikaw, maging lakas ko." Ngunit bago pa man sila tuluyang maglapit, isang biglang ihip ng hangin ang nagdala ng babala. Ang kambal diwa ng hangin ay lumitaw, dala ang kanyang mensahe. "Ang pag-iisa ng inyong puso ay magdadala ng bagong lakas sa Encantadia," wika ng diwa. "Ngunit mag-ingat, sapagkat ang pag-ibig ay maaari ring maging kahinaan kapag ginamit ng kaaway." Nagkatinginan sina Naya at Samina, hindi tiyak kung ito ba'y simula ng lakas o ng bagong panganib. Ngunit sa kanilang puso, ang damdamin ay malinaw, hindi na sila nag-iisa. Sa anino ng mga puno, si Ovlar ay muling nakamasid, nakangisi. "Kung ang kanilang damdamin ang magiging sandata, baka iyon din ang aking maging susi sa kanilang pagbagsak."